Ang kwento ni Abraham at Isaac ay isa sa pinakakontrobersyal at mapaghamong sa Bibliya. Ang Diyos, sa isang hindi inaasahang gawa, ay nag-utos kay Abraham, isa sa mga patriarka ng pananampalataya, na ihandog ang kanyang kaisa-isang anak, si Isaac. Si Abraham, sa ganap na pagsunod, ay umalis patungo sa bundok Moria, kasama si Isaac, kumuha ng kahoy at apoy, ngunit hindi ipinahayag sa kanyang anak na siya ang magiging alay. Sa napakahalagang sandali, nang itinaas ni Abraham ang kutsilyo upang isakripisyo ang kanyang anak, isang anghel ng Diyos ang namagitan na pinipigilan ang pagkilos. Pagkatapos ay naglaan ang Diyos ng isang lalaking tupa bilang kapalit ng hain, na pinupuri si Abraham para sa kanyang di natitinag na pananampalataya. Ang kwentong ito ay nagtataas ng malalim na mga katanungan hanggang ngayon. Bakit hihingi ng Diyos ang gayong matinding sakripisyo mula sa isang ama? At ano ang nadama ni Abraham nang gawin niya ang desisyong ito? Para sa marami, ang salaysay na ito ay isang pagsubok sa pananampalataya, kung saan si Abraham ay isang pinakamataas na halimbawa ng pagsunod at pagtitiwala sa Diyos. Gayunpaman, nakikita ng iba na ang kwento ay nakalilito sa moral, dahil ang isang ama ay hinamon na kitilin ang buhay ng kanyang sariling anak, isang bagay na humahamon sa modernong pag-unawa sa kaugnayan sa pagitan ng pananampalataya at moralidad.